Hello, what up mga kabakyard? Magandang tanghali. Dito na naman tayo mga backyard. Nag-igib ako ng tubig mga backyard. Kasi naubusan kami ng tubig sa trabaho namin. Kaya nag-igib ako ng isang galon. Ayos na to. Isang galon lang. What up, what up? Magandang tanghali. Sana ay nakakain na ang lahat. Shout out sa lahat nating mga kaibigan. Sa mga OFW, what up? Mag-ingat kayo mga idol. Saan man sulok ng mundo kayo naroroon, what up? Dito tayo sa kabundukan. Ayan. Kalbo na ang mga bundok dahil sa init. Sa tagal ng init. Buti medyo mahangin. Kaya kung walang hangin, grabe. Grabe ang init talaga. Oh, sus, Ginoo. Kailangan may tubig talaga kaya nag-igib ako ng tubig ano. Ganda ng tanawin dito. Kung hindi lang na ano sa init, ganda ng tanawin dito. Ano? What up? Silong muna tayo, grabe ang init. Let's go. Yan, medyo mahangin. Silong muna tayo dito sa kahoy. Ah. Oh. Ah. Grabe ang init. Hingal ka talaga. Ayan, nagpapasalamat na naman ako ulit sa ating mga kaibigan dyan sa YT na sumuporta sa akin. Ngayon ay magpapasalamat ako ng marami sa inyo. At sa mga hindi pa nakasubscribe, ayan, lagi kong hinihingi sa inyo, subscribe at share at don't skip ads para makasahod na naman tayo at makashare na naman tayo sa kapwa natin yung sa kalsada, mga vendors, what up. Maraming salamat. Shout out sa lahat ng mga OFW nating kapatid. Saan man sila sulok ng mundo naroon. Mag-ingat kayo dyan. God bless sa inyo. Trabaho lang, focus. Matatapos din na yung kontrata. Mga kabaro nating seaman, ingat sa trabaho. What up, pakisama lang. Salamat at God bless sa lahat. Hanggang dito na lang video ko. Magtutuloy-tuloy na ako ng lakad papunta dun sa site ng aking pinag-ekstrahan. Nagigib ako ng tubig. What up, maraming salamat at God bless all. Bye.